Pinagbili po ako ng una kong amo, dalawang beses po. Sa una po, sinaktan po ako at halos hindi ho pinakain. fifteen days po ako doon. Tapos po, kinuha po nila ako ulit. Pinagbili po ulit ako dito sa iba po. Tapos dito sa amo ko po ngayon, may sakit po ako. Nagdudura po ako ng dugo pag sobrang sakit po ng likod at dibdib ko po. Gusto gusto ko na pong umuwi. Ayaw ko pa pong mamatay dito. Sir Raffy Tulfo, maraming salamat po.
Kailan po umalis ang anak ninyo?
Nung August eight po, ma'am. Last year po, ma'am.
Miss Joy Prada ng Technilink Philippines Corporation. Ang Technilink ang nagpadala.
Yan po, yan po yung Yes po, yan po yung agency po ni Rosana, Technilink Philippines Corporation.
Yes. Ah, Joy?
Ah, yes po, good afternoon po, attorney.
Miss Joy? Good afternoon, Miss Joy.
Apo, good afternoon po, attorney.
Oo.
Apo.
Nakarating na ba sa inyo ang reklamo ni Rosana Pastor? Ah, isa sa mga na-place ninyo sa Riyadh as domestic helper?
Ah, yes po, attorney, ah, naparating na po na sa amin and then po, ah, yung video din po is pinorward na rin po namin sa F R A namin.
Oo.
Ngayon po, ah, last week po yung last update po na sinabi sa amin ng F R A is pupunta po sila sa Polo para makahingi po ng tulong at ma-rescue po si worker mula sa employer niya.
Okay. An Oo. Okay, pag sin-
Hingi na po sila ng tulong, attorney, sa Polo po para mar- maagarang ma-rescue po si worker po mula sa employer niya po.
Okay. Ah, bago ako pumunta dun sa rescue, meron kasing claim dito na dalawang beses na siyang nabenta. So kung dalawang beses na nabenta, ibig sabihin, yung kinalalagyan niya ngayon, Joy, is hindi yun yung original na employer doon sa kontrata niya sa inyo.
Bali, regarding po dyan, attorney, yun din po yung isa sa mga kino-confirm po namin sa ah, agency po namin sa Saudi kung paano po yun nangyari. Minsan po kasi nagkakaroon po kasi ng transfer or kahit po ah, sa iba po nilang kamag-anak nung employer, which is minsan po hindi po talaga kami aware sa nangyayari na yun.
Mm. Hindi ninyo alam na merong ganun na kalakaran. Hindi ba natin na, ah, wala ba kayong sistema na yung chine-check nyo from time to time, like every two months, every three months, o kumusta kalagayan ninyo, parang kusa ninyo ba para to check lang doon sa kalagayan ng ano, domestic helper natin doon?
Uh, bali, chinecheck naman po namin, attorney, pero yun nga po, ah, minsan kasi hindi na hindi rin po namin uh, nakokontak yung yung worker and then po minsan bigla na lang din po sila nagme-message dun sa monitoring staff po namin. Dun po namin nalalaman and then po sinasabi po namin agad dun sa foreign recruitment po namin sa Saudi.
Yung foreign recruitment agency ba ninyo doon, sila yung, kumbaga, doon nyo na hinahand over sa kanila yung tao, tapos sila na yung nagpe-place?
Yes po, sila po yung Kumbaga sila po yung nag, ah, nagbibigay dun sa employer po. Minsan si, pagka-deploy po nila is ah, sinusundo po nila dun sa agency or minsan naman po, yung dati wala pa pong COVID is sinusundo na po mismo nung, ah, nung employer.
Oo.
Pero meron po kasing patakaran ngayon na susunduin po yung worker mismo dun sa agency po.
Dalawang beses na kasi siyang nalipat.
Binenta. Opo.
So dapat dun pa lang sa first, kung nalaman, eh, dun pa lang may intervention na sana kaagad.
Mm, tsaka attorney, yung sinabi niya na hindi daw po makontak yung O F W natin.
Oo.
Dapat dun pa lang po, nag-worry na din po sila.
I- yes. Oo.
Opo.
Sasabihin ko nga sana yun kasi hindi pwede na mawalan ng contact ang ah, placement agency with the ah, domestic helper or yung sa ano nila, yun dun sa um, tao.
Yes po, tama po. Opo.
Kasi yun pa lang, yun na sasabihin ko talaga eh. Ano na yun eh. Kumbaga, it's a red flag already para malaman natin kung ano ba ang kinalalagyan.
Sir Arnel, magandang hapon po.
Eh, magandang hapon. Narinig ko Technilink uli.
Yes.
Technilink, ano ba yan? Technilink.
Oh, so apparently, hindi lang ito ang uh, umabot sa'yo, Sir Arnel. Oo.
Kabisado ko na yan si Technilink. Anyway, ah, ano naman, ah, si Technilink, may, kasi nagsimula si Technilink with skilled workers and then they ventured into uh, H S W deployment.
Nako. Oo. Okay.
So, uh, mukhang kailangan ni Technilink na maraming aralin.
Okay.
Actually, yung normal na procedure natin, no, if they have a problem, talaga namang normal, tatawagan nila yung F R A, yung Foreign Recruitment Agency, to solve it.
Yes.
Pero if it's uh, uh, going up to this level, O O A should be uh, in the middle of it to intervene.
At saka, Sir Arnel, kaya kami concerned kasi meron kaming information na nagsusuka na siya ng dugo.
Let's take the quick action kaagad.
Yes. Oo.
Madali lang naman yan eh. Bigay niyo sa akin yung uh, kung saan siya, uh, her mobile number, and I will have our uh, welfare officer.
Yes.
Kagagaling ko lang rin lang Riyadh eh. Eh, para ma-check natin yung kanyang pagsusuka ng dugo kung ano ibig sabihin niya.
Oo.
Uh, so, uh, hindi naman to, hindi naman to mahirap na gawin.
Mm-mm.
Actually, yung, yung huli nating usapan si Diwalin, yung, uh, yung mga hair cutter na tinuturuan nila magkila, nasa amin na.
Yes. Yung, oo. Okay.
Nasa amin na siya. Ah, napakalayo nun, sa Jizan yun.
Thank you.
Sa Jizan, that's about, that's more than ten hours away from uh, Riyadh.
Oo. Oo.
It was, it was quite challenging, pero na-solve na natin yan. Uh, nandun na sa, ano, nasa Polo na siya.
Thank you. Oo.
Ito naman, ganun din.
Mm-mm.
Ang Ano lang, ang tama tayo dyan, kailangan kasi talaga Technilink. Mga limang libo na yata ang napadala nyo, no?
Uy.
I, I, uh, tingin ko, tama yung aking numero. Correct me if I'm wrong, Joy.
Mm-mm.
Uh, since uh, you, you uh, used to deploy skilled workers, it's a very, very different ball game if you're
Apo.
Yes.
deploying H S Ws. Ito talaga, ano to, stricto monitoring ito.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi yung, yung skilled worker, nakakauwi yan eh. Eh itong H S W, nandun lang yan sa loob ng bahay ng kanyang employer.
Mm-hmm. Yes.
Hindi yan nakakalabas. So, medyo mas mabigat-bigat yung challenges na hinaharap niya. So dito, mas matindi ang requirement na mai-monitor natin yung ating mga workers na hindi umaabot sa ganito. Kasi ang dami niyang, nakaisang taon na siya, hindi ba?
Yes. August last year ang deployment niya.
Okay. So, uh, ibig sabihin, talaga nakapagtrabaho na itong si Rosana.
Mm-mm. Rosana, uh, kung naririnig mo kami, naka-coordinate na namin si Sir Arnell Ignacio, ang ating administrator sa O W A.
Mm-mm.
Ibibigay natin sa kanya.
Hello po.
Ayan. Okay, klaro.
And so far, wala pa, wala pa tayong record ng hindi natin na-solve, di ba,
Hello po.
Yes.
Attorney?
Yes.
Hmm. So, parang yung si Willie, nakuha na natin kagad.
Uh, si si Duwelin, sa Jeddah yun eh.
Opo, Jen.
Oo.
Inaayos na lang natin yung kanyang ano, inaayos na lang natin yung kanyang exit visa, but she's already with us.
Yes.
So ito rin, we'll, uh, ganun din ang gagawin natin. Papatawagan ko si Rosana and then uh, kunin na lang natin kung ano bang gusto niya, umuwi na.
Yes. Uh, I think ang first and foremost dito na kailangan nating uh, to attend to is yung kanyang pagsusuka ng dugo, Sir Arnel. So baka dyan pa lang, kailangan na niyang matingnan uh, ng doktor.
Mm-hmm. Sige, check up natin.
Oo.
Oh, ito naman, total naman na uh, kung kukuhanin natin siya, uh, of course, with the help of the Foreign Recruitment Agency, ano yan eh, team yan.
Yes.
Uh, mukha namang nagre-respond yung the Foreign uh, Recruitment Agency.
Yes. So siguro, Shari, off-air, ibigay natin yung address at saka telephone number.
Kahit ano lang, not necessarily the ano, na exact address, kahit wag na exact address, area lang, okay na sa
Okay.
Yes po.
akin yan.
Yes po, sir. Sige po, ah, Sir Arnel, wag niyo po ibababa yung linya, sir. Kausapin po kayo ng staff namin, sir. Si Rose po, sasaluhin po kayo. Salamat po, Sir Arnel.
Okay, sige.
Maraming salamat po, ah, Sir Arnell Ignacio, ang administrator po ng O W A. Thank you very much po.
Yes, maraming salamat. Buti action agad rin si Sir Arnel. Uh, naiintindihan po natin ano, na mabigat talaga para sa isang ina na makitang nag, you know, um, ang kalagayan ng isang ng anak niya na nasa malayo. So hindi pa sila magkarinigan ngayon. Pero hopefully delayed lang kasi yung audio. Ma'am Susana, may gusto kayong iparating kay Rosana?
Ang gusto ko lang sana po, ma'am, eh, makauwi na para mapagamot agad.
Oo.
At hindi na nila maibibenta.
Mm-mm. Mm-mm.
Mauuwi po natin si Rosana. Huwag kayong mag-alala, ha? Mauuwi natin si Rosana sa tulong ng ah, ating O A, no? Administrator Arnell Ignacio. Alam na po niya yung kalagayan at yung sitwasyon. Um,
Mhm.
At nagpapasalamat ako lahat sa inyo, ma'am.
mm.
<laughs> Sa lahat ng mga tulong niyo sa amin.
Tibayan mo lang ang loob mo, Mama Rosana. Ay, oo, Susana, ha? Mm-mm. At ah, Rosana, ikaw din. Ah, nandyan na ang tulong, even as we speak, parating na. Siguro, ano na lang, a matter of oras lang siguro ang hinihintay natin dito, ang tinitingnan natin dito, ha?
Mhm. Kasi ma'am, opo, by,
Mabuti na lang, ma'am.
Mm-mm.
by five P M, ma'am, marirescue po natin si Ma'am Rosana po.
Mm-mm.
Okay, ma'am? Sige po, by five P M, ma'am, magbibigay po ng update sa atin si Sir Arnel.
Mm-mm.
Papa-rescue na po natin yung anak po ninyo, ma'am. And uh, we will make sure, ma'am, nakakauwi po yung anak po ninyo dito, ma'am, ng ligtas po para makasama niyo po muli.
Mm-mm. Mm-mm.
Saan po kayo, ma'am, dito sa Pinas po? Saan po kayo nakatira, ma'am?
Malayo kami, ma'am. Nasa Ilocos Sur pa kami, ma'am.
Ilocos.
Mabuti mo, ma'am, may nang bigay ng tulong sa akin para makapunta ako dito sa Maynila.
Ah, Ilocos Sur po. Oo.
Opo.
Sige, mahirap talaga kasi probinsya pa ang pinanggalingan.
Mahirap naman namin ang kalagayan namin, ma'am. Kaya nga, ma'am,
Opo.
Mm-mm.
nagkusa, ah, naglakas loob na papuntang malayo para matulungan na kami, yung pamilya niya at saka yung kapatid niya bunso.
Oo.
Nag-aaral
Oo.
Opo.
para may ibigay pang paaral sa kanya pero wala naman siyang maku- na sahod kasi hindi nila binibigay yung sahod.
O, yun pa isa, Shari.
Opo. Yung, yung ganun, ma'am, sa sahod naman po, ma'am, pwede po nating ilapit mismo sa labor, ma'am, no?
Oo. Mm-mm.
Gayon din po sa O W A. Sige, ma'am, ah, kausapin po namin kayo off-air si Ma'am Rosana. Feel, ah, I think umuokay yung tawag dito, yung linya niya, ma'am, off-air.
Oo.
Opo.
Ah, baka pwede pag-usapin namin kayo, ma'am, off-air. Tapos, ma'am, wag po kayo naman mag-alala, ma'am, kasi by five P M, ma'am, marirescue po natin si Ma'am Rosana.
Oo.
Okay, ma'am?
Opo, ma'am.
Okay.
Salamat po, ma'am. Magandang hapon po.
Nagpapasalamat ako po, ma'am.
Sige.
Salamat po sa tiwala, ma'am.
Salamat, Susana.
Kausapin ko po kayo, ma'am, sa kabilang studio po.
Mm-mm.
Thank you, ma'am.
Opo, ma'am.
Mm-mm.
Salamat po.